Pagtawid sa Mandaue Mactan Bridge sa Cebu, pagdating sa isla ng Lapu-Lapu, sa bakanteng lote sa gilid ng tulay na kung titigang maigi, doon lang mapapansin ang butas na ito.
Paano po nagkaroon ng kuweba dyan? Ibig sabihin, paano nagkaroon ng kuweba?
Sa akin, ako naka-experience ako. Hindi ako nagsinungaling. Totoo nangyari sa akin talaga.
Oo. Oo.
Apat kami na pumasok dyan eh. Yung ano lang, panahon ng Patay Diyos.
Uy, opo.
Mga Semana Santa, gano'n.
Semana Santa, pinasok nyo yan?
O, pinasok namin dyan. Kasama ako.
Oo.
Pinasama ako ng kumpare ko dyan.
Oo. Ano pong experience nyo?
Kasama ako. Experience ko yan dyan. So, siguro mga nadaanan siguro namin hanggang dito yung traffic light.
Oo. Ah, malayo pala to.
Yung traffic light. Malayo-layo na yan, di ba? Malayo na rin. Yung traffic light.
Ibig sabihin,
Pero, sa tansya ko lang, di, ano kami, apat na liko o tatlong liko. Di ba? Tatlong liko.
apat na liko. Simula. Pero po ito po ang pinaka intra niyan.
Intra. Intra, dito.
Yung Lapu-Lapu Cave na tinatawag dito eh.
Yung pagpasok namin doon, mga last 1998 siguro yun, o 1997. Basta yung mga, ano pa, medyo ano pa ako, bata-bata pa yan.
Mm. Bata-bata pa po kayo yung time na yun.
Pagpasok namin dyan, mga ano, tanghaling tapat eh.
Oo.
Tanghaling tapat.
Mahal na araw.
Mahal araw, pasok namin dyan.
Oo.
Apat kami.
Apat kayo.
Pagpasok namin, ano, ang dinaanan namin, yung una, putik. Yung ganitong putik siguro.
Putik, ah.
Yung sinilas, maraming mga ano, mga flashlight dinaanan namin.
Putik pala siya.
At saka yung isang tao na sinama namin, may chalk siyang dala.
Ah, chalk.
Yung makita sa dilim.
Ah, opo.
Nasa bandang ano siya, bungbong.
Nasa gilid para ginuguhitan niya yung chalk para makita niya yung daan kung sakali.
Sa gilid. Ginuguhitan yung chalk. Para makita mo.
Opo.
Hanggang malayo-layo na yun. Sabi ko sa iyo, dalawa o tatlong beses kami nagliko.
Oh.
Pero yung una namin natira, putik.
Puro putik.
Putik talaga eh. Putik. Pag susunod, may dinaanan kami na parang susuong ka.
Oo.
Parang susuong, parang kamang ka na, ano, kamang niya.
Susuong ka. Oo.
Pataas din, pababa. Pagbaba mo, yun na, pataas na bahagi na.
Ah, ibig sabihin po, pag pumasok ka dyan, may ibang labasan pa talaga.
Pataas na bahagi.
Hey guys, so nakikita niyo sa likod ko, yan yung tinatawag dito sa Lapu-Lapu, dito sa Cebu. Ang tawag dito daw, ito daw ay tinaguan dati ni Lapu-Lapu. Noong panahon ng ano, Yung panahon niya. Ayan guys. Guys, samahan niyo ako guys. Medyo maulan pero kaya natin to. Ayan. Try natin pasukin to kung anong mayroon dito at kung anong makikita natin. Let's go guys, tara. iLucasVlog. Come on! Uy, ano yun? Ayan guys, nandito na ako guys ngayon sa sinasabing kuweba. Dito sa Lapu-Lapu. Ayan guys. Kung napansin nyo guys dati yung KMJS. Ito yun. Oo, na-picture to sa KMJS guys eh. Ayan oh. Tingnan nyo guys yung lugar guys oh. Ayan guys, oh, nakikita nyo. Ito yun, ito yung ano. Ito guys yung tinatawag na ano nila. Yung uy! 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 Ayan, grabe. Ayan guys. Ay, ito guys yung sinasabing parang hugis ano. Hugis tatsulok dito. Ayan. Ito. Tingnan nyo guys oh. Uy! Grabe. May mga damit na. Shit. Ayun guys. Guys, tignan nyo guys oh. Uy. Ano yun? Ano yun? May narinig ako. Ano yun? Tabi-tabi po. Guys, ito yung balon. Ayan yung balon. Tabi-tabi po. Yan guys, kung nakikita nyo guys sa likuran ko, ito yung tubig niya na pumupunta dito sa balon. Ito yung, ayan. Ito guys, oh, ayan oh. Kita nyo ba? Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Kita nyo? Uy. Tao ba dyan? Shit, parang may tao guys. Ayan. Grabe. Creepy. Creepy ng lugar. Shit. Ay shit, ano to? Ayan guys, oh. Ano to? Ito tinatawag nilang ano dito. Parang bathtub siya, oh, ayan oh. Ayan. Ang creepy dito guys, grabe. Iba yung pakiramdam. Ayan. Ito guys, sabi daw itong butas na to yan. Yung tatlong butas na daw yan. Dati daw ay open yan eh. Ngayon ay parang sinarado na. Ito na nga yun ang tinutukoy ni Kuya Edgar na lagusan.
Sa tansya ko lang, di ano kami, 4 na liko o 3 liko.
Tagpo.
Apat na liko. Kung makikita nyo guys, eh, siya ay ano na, yung may takip na siya. Ayan. Kasi ang pagkakaalam ko daw, itong mga butas na yan, yan daw dati ay papunta daw dun sa simbahan dito, malapit. Ayan, dito tayo guys, proceed tayo dito. Oh no. Ayan. Ayun, may mga gamit dun oh. Tabi-tabi po. Ayan guys. Ano to? May mga kandila. Tirik ng kandila. Ayan. Grabe ang creepy. Creepy ng kuweba na to ni ano. Ay, dito daw pumalagi sila Lapu-Lapu eh. Dito sa lugar na to. May mga gamit dun, no. Grabe, ang creepy guys. Sobrang creepy ng lugar ayun. Tignan nyo. Ayun, oh. Yeah. Ayan guys, tingnan nyo guys, oh. Ayan pinakalugar niya, oh. Ayan. Grabe, nakakakaba din. Nakakakaba dito, kinikilabutan ako dito. Kasi paggabi iba yung pakiramdam eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Para sa ang pagkakaalam ko, yung tubig dito ay pwede daw siyang inumin. Ayan, medyo ang problema rito, may mga basura na. Ayan. May mga basura na siya rito. Kaya, nako. Pero guys, nakakatakot talaga ang lugar na to. Medyo talagang nakakakilabot din. Grabe. Sobrang creepy yung lugar. Kung nakita nyo kayo sa likod ko guys, sobrang creepy, grabe. Ayan. Shit. Ayan oh. Ayan. Proceed tayo dito. Ayan. Ay, may gagamba oh. Pero ano, ayan oh. Ayan guys, meron dito. Ayan. Grabe ang creepy. Creepy guys ang lugar. Nakakilabot dito sa ano to, sa kuwebang to. Guys, meron dito. Check natin kung ano meron dito. Tao po. Ayan guys, meron dito guys parang isang kwarto. Di ko alam kung ano to. Ayun oh, tignan nyo. Ayun, may mga gamit.
Ayun guys, may mga gamit dito. Guys, may mga gamit dito. Siguro may nakatira dito dati. Kasi tingin ko may mga gamit, may mga damit. Ayun oh, may mga damit siya dito. Ayan. May walis, may nakikita akong walis. Ayan guys, oh, may ano, may damit. Ayan. Siguro ito lutuan. Siguro lutuan to. Guys, kung nakita, kung ano, panoorin nyo guys yung KMJS. Kasi na-picture to ni ano, ni Jessica Soho itong lugar na to eh. Yan. Panoorin nyo guys para malaman nyo kung anong pinakadetalye nito. Yan. Andito ako ngayon guys sa ano, sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu City to. Yan. Ayan. Yan. Grabe. Grabe guys, ang creepy. Sobrang creepy ang lugar oh. Tingnan nyo oh. Ayan oh. Grabe, nakakatakot. Nakakatakot yung lugar. Sobra. Ayan guys oh. Tabi-tabi po. Mag-explore lang po. Yung guys oh. Tingnan nyo guys oh. Kung napapansin nyo guys. Ayan oh. Ano siya. Hugis tatsulok siya na may bilog sa gitna. Tapos yung square. Yan. Tapos yung sa dulo, pahaba. Ayan. Tapos ito. Ito guys. 4 feet daw po ang lalim nito. Itong balon na to. Yan. 4 feet daw po yan. Guys, itong balon na to guys ay 4 feet daw po ito. Ito daw, itong nasa likod kong to. Yan. May tubig na lumalabas. Pwede daw itong inumin. Ayan. Yan guys oh. Grabe ang creepy. Ayan. Ayun guys. Grabe. Uy! Parang tao po dyan? Tao ba dyan? Ayan. Guys oh. Grabe guys, ang creepy sobra. Ayun guys. Ito guys, oh, tingnan niyo to guys. Meron siya dito parang mesa. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan guys oh. Kita niyo ba? Ay, ando yung dulo. Ayan. Grabe ang creepy sobra. Ayun guys oh.
Eh, nakikita mo, isa siyang para siyang ano, lamesa. Tapos ito naman, yan kung nakikita nyo guys, eh ano siya, yung parang, ewan ko kung anong purpose nito dito eh. Tatlong baitang eh, parang may nakalagay. Ayan, ito guys yung ano, pinanggalingan ko kanina bago pumasok. Ayan, meron dito, daan dito eh. Ayan. May daan dyan sa kabila, ayun. May daan dito. Ayan guys, oh. Ayun guys. So, okay na ako dito guys. Guys, ayan guys, yung likod ko. Guys, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. At narating ko tong lugar na to dito sa Lapu-Lapu sa Cebu. Maraming salamat kay pasasalamatan ko pala si Nikki 808, tapos si Malumoris, tapos si Ma'am Sally Peterson. Maraming salamat po. Yun. At sa mga tropa natin dyan na sumusuporta, maraming salamat. Lucas Vlog, yo! Ayan, napunta ako na yung pinakamalupit dito sa Cebu, dito sa Lapu-Lapu. Yan. Whew. Grabe, nakakilabot pero siyempre kaya natin to guys. Guys, maraming maraming salamat. GC Queen, ingat lagi. Yan. Sa mga family Avellaneda, maraming salamat. Pati sa family ko, kay kila Ate Pen, maraming salamat Mama, lagi nanonood sa aking Ermat, lagi nanonood, maraming salamat. Yun po, pictures ko lang po ito. Sana po nagustuhan niyo ang aking pagbablog ngayong gabi. Whew, maraming salamat, Lucas Vlog. Peace out.